Hi mga kawonder.
Hi mga kawonder, magandang araw sa inyong lahat. So ngayon mga kawonder, ano? Uh, kumuha kami ng ito oh,
Santol.
santol mga kawonder. Tapos ano, kumuha rin kami ng panggatong. So ayan, uh, snack time muna tayo mga kawonder ng santol. So ayan. Yan mga kawonder. Snack time muna tayo. <gasps> Kasi nandito kami sa maraming ano to, kasagbutan.
Kasagbutan.
Dami.
<laughs> Tapos,
Na.
isawsaw namin ito sa asin. Nakita niyo mga kawonder, yung nilagyan namin ng asin. <laughs> Ay, ayan.
Ama. Nagdadoon na.
Mm.
Um,
Pag nandito tayo sa probinsya mga kawonder, di ba ang sariwa talaga tong hangin na malalanghap natin. Ayan. Tapos, ano, nakita natin yung dagat. Itong santol na kinain namin mga kawonder, hindi na siya masyadong maasim.
Paligsik na.
Kasi ayan, oh. Hinog na siya mga kawonder. Mm.
So, ayan mga kawonder. Mag ano naman tayo, maghanap muna tayo ng panggatong kasi ano, naka, nakaka-relax muna tayo. <laughs> So, ayan. Thank you sa iyong panonood mga kawonder. Hanggang sa susunod na video. Ayan. Bye-bye!